Tabo kasi yung tubigan namin na nagbayad ako ng 48,000, wala pa rin na ano, hindi pa rin maayos. Kasi dito na kami makikitabo, ang layo pa naman. Ayan, oh, may kalamyas. May may-ari niyan, ayaw ko mga ano. Dito pala natabo sila. Huwag ako nagabayad magtabo, ang layo. So, biruin mo, ang layo nito sa amin. Kailangan ipaayos ko talaga yung tubigan namin. Kailangan ko ng ano, 40,000 para malaliman. Kasi hindi naman pala sinabi sa amin na yung patilya may sira. Kinabit pa yung pangalawang gumawa. Parang ano ay, nakakainis yung mga taong gayan. Walang consideration. Kala yata namumulot ng pera. Hindi na naawa sa amin. Putik pa guys, uta mo. Dito madaan. Ayan, dito tingnan nyo ang putik. Eh. Tamo, putikan. Dito pala na. Ay, doon pwede naman dumaan ah. Doon pwede ba nga dumaan?
Yun ba may-ari ng ikaw? Lukman? May-ari ng Lukman?
Saan yung tubigan? Uy! Saan yung tubig? Saan tubig? Ah, dyan! Ah, dito po nakikitabo, oh. Ayan. Ayan, tubig si Tatang. Kaya pala, sagana po kayo sa tubig.
Ay, talaga lang. Walang tubig yan.
Alam nyo, baka kaya yan ay ano, madaming tubig. Dahil mababa ito sa tabi ng ano, palayan, oh. Maganda. Tsaka napansin ko malamig yung tubig niya. Sobrang lamig, Tatang.
Kahit bahagya na hindi yan nalalabo. Ay, hindi lang yan, pwede yung labo. Yung hukay na yan.
Siguro po yung ano yan, yung ano ba, yung bukal ano?
Ah, maganda pagkabukal.
Ah.
Nakuha siguro yung ganyan.
Yan ay magandang ano pa, pagawa ng ano yung Pauwi na kami. Nakabili naman kami ng kalating ano, oh, ayan. Ang init. Nahihilo pa ako. Kasi ano eh, may sakit ako na nagtaas ang BP ko. Nakaka ano, taas pala ng ano ng BP ang ano, ang init. Tsaka syempre sama-sama stress. Ayan. Ang init. Lalakad. Pauwi na kami. Ayan, malayo-layo pa. Naghanap kami ng gulay. Ay, may kangkong naman sila, oh. May kangkong. Hello po! Magkano yung kangkong? Pabili nga po. Nagbili kami ng kangkong.
Tinda ng karne.
Ay, aray. Ha? Kangkong. Ay.
Wala akong tinda karne.
<laughs> Nag-intay kami sa iyo. Hindi ka ba naglako? Ah. Anong araw ka ba nagalako? Ah. Ah, oo. Hala. Ang ganda naman. Ano, may mura silang sarili, oh. Sa garden nila. Dapat tayo may gayaan. Puno. Pag gusto natin magmura, ay di magmura.
Bundok dami.
Ito nga pala ay yung katulong.
Ha?
Boy.
Boy.
<laughs> Yung ano, ikaw ang yaya kay Bradley.
Yaya.
Yung katulong. Para mayroong taga ano. Ang ganda dito guys. Oh, magtakbuhan yung mga kabataan kami mahilig sa gayan. Gahanap ng maya yung ibon. Tapos aakyat pa ako sa puno.
Pwede ako mag-apply dyan, oh.
Oh. Saan? Sa ano?
Dyan, oh.
Mag-apply ka man din.
Paano kung pwede may bakante?
Try mo.
Wala akong kaya ng araw. Baka kailangan ng may kailangan may
Madali lang yan. Maraming nabibilan sa Gumaca. Meron naman silang supply. <laughs>
Exercise!
Ito, may nangka. Ay, ang ganda ng buhay nila dito. Oh, oh, nagatago siya na gayo. Oh, si Muning, oh, si Uling. Oh, peekaboo.
Ikaw ba kay Chiki Kata? <laughs> Ano na yan? Napasok sa plastic bag na bag? Hmm? Ano yan? Ay? Anong ginagawa mo dyan? Ikaw talaga napaka ano ha? Naughty ah. Mukha ka ng ano, plastic parehas kang itim mo. Eh guys, kasi tinawag namin uling kasi lagi siya sa ilalim ng uling. Nagapahinga. Ayan. Nandito ngayon. Dito yung anak ko, kapatid ko, mga pamangkin ko. Oh, may bisita kami, oh.